Cooking with Easy, Mix and Cook.
Katulad nga po ng naipangako sa inyo ng inyong Mommy Loves, heto na nga po yung ating bibingka recipe na may mga easy ingredients at the same time napakadali lang din pong gawin at lutuin. Sundan nyo lang po talaga itong ating video, panoorin nyo lang pong mabuti, pakinggan nyo lang po yung aking mga sasabihin para bukod po sa pareho po tayo ng magiging outcome, pareho po talaga tayong mag-e-enjoy dito po sa ating bibingka na napakadaling gawin pero yung lasa, ikakagulat mo dahil talaga naman pong napakasarap. So tara, samahan niyo muli ang inyong Mommy Loves sa pagluluto nito. Dito po gagamit tayo ng dalawang klaseng bigas, yung ating glutinous rice flour or giniling na malagkit na bigas, at ng rice flour or giniling naman po ng ating mga regular na bigas. Siyempre may dahilan yan kung bakit. Kapag pinuro po kasi natin yung ating glutinous rice flour, possible pong mag-deflate po yung ating bibingka once na ito po ay lumamig na. Kapag purong rice flour naman po, para sa akin medyo mas buhaghag, kaya sundin niyo po talaga lahat ng ating mga ingredients, pati na po yung mga sukat nito, para makuha niyo po yung sinasabi ko sa inyong halos traditional na lasa po ng ating bibingka. Para po sa ating pampalsa, gagamit po tayo rito ng baking powder. Sa lasa naman po, maglalagay po tayo rito ng asukal. Kahit anong kulay po pwede nyong gamitin. Nakadepende na rin po dyan yung pinakakulay po ng ating pinakaresulta. At maglalagay rin po tayo rito ng kaunting asin to balance the taste. Dalawang itlog rin po yung gagamitin natin. X L size po ito. Kung sakaling nasa small to medium size lang po yung itlog na gagamitin nyo, gawin nyo na lang pong tatlong piraso. Para syempre sa ating classic na lasa, gagamit po tayo rito ng gata. Pinaghalo ko lang po pero ang ginamit ko po rito, one cup po ng coconut cream at one half cup po ng tubig. Hahaluin nyo lang po mabuti at pwede nyo po itong salain para mas smooth po yung consistency. Para po sa ating pinaka-last ingredients, maglalagay po tayo rito ng melted butter or margarine. Hahaluin lang uli nating mabuti. Pwede ko po bang malaman muna kung saang lugar kayo nanonood nitong ating video para naman po malaman ng inyong Mommy Loves kung hanggang saan ang inaabot nitong ating bibingka recipe. Six pieces po yung magagawa natin dito. Kung kasing laki po ng molder na ginamit ko yung gagamitin nyo, five inches po ito. Ito rin po yung ginagamit sa ensaymada at sa mamon. At bawat molder po, three fourth cup naman po yung mailalagay po nating mixture. Bali yung pinakadahon po ng saging natin dito, after po natin itong malinisan, mapunasan, dinarang po natin ito sa apoy para naman po hindi po madaling mapunit. Pero kung sakaling sa lugar nyo hindi po ito available, pwede naman pong gumamit ng mga cupcake liner.
Or medyo i-grease nyo na lang po yung molder po na inyo pong gagamitin. Sa preheated oven ng two hundred degrees Celsius, isasalang po muna natin itong ating bibingka ng seven minutes. After nyan, hahanguin po muna natin ito bago po tayo rito maglalagay nito pong ating toppings na salted egg. Kung nilagay na po agad natin ito kanina, lulubog lang po ito dahil kung napansin nyo rin po, medyo malabnaw po itong ating mixture. Then, ibabalik na po uli natin ito sa ating oven. Ipagpapatuloy na po natin yung pagluluto. Same pa rin po yung init. Up and down nga po pala yung init nito. Ibibake ko po natin ito for another twenty-three minutes. Yan po ay nakadepende pa rin po sa inyo kung ayaw nyo ng medyo mas toasted yung pinakaibabaw. At nakadepende pa rin po yan kung gaano po kalaki or karami po yung mixture na inyo pong nilagay sa inyo pong mga molder. Mag-toothpick test pa rin po kayo bago nyo po ito hanguin para sigurado po kayong lutong-luto po talaga hanggang sa pinakaloob. Then dito po, pwede na po tayong mag-brush diretso po ng ating margarine sa pinakaibabaw. Hindi po ito sponsored pero yung ginamit ko po rito ngayon ay Star Margarine. Pwede na po natin itong kainin ngayon. Ito po optional lang kung gusto niyo pong maglagay pa rito ng keso at i-melt pa po ng kaunti, pwede niyo po itong ibalik sa inyong oven ng three to five minutes.
Mix and cook. Cooking made easy as one, two, three. Sa kusina may kwento, si Mami Loves ang bida. Lutong bahay o pang negosyo, lahat kayang-kaya. Kakanin, ulam, dessert na masarap. Pinadali ni Mami Loves kahit medyo mahirap. Tinuturuan ka, bawat hakbang talaga. Simpleng luto, ginagawang masaya. Kaya kung gusto mong matutong magluto, panoorin lang, siguradong ganado.
O hayan na ha, tinugtugan ko muna kayo para mas ganahan kayo sa pagluluto po nitong ating bibingka. Dahil talaga naman pong I can guarantee, hindi po ulit talaga ako sa inyo ipapahiya nitong ating recipe. Saktong-sakto yung lasa, yung lambot, yung pinaka-texture. Talaga naman pong matutuwa kayo dito sa ating recipe. Pwede nyo po ba kaming balitaan kung sakaling nagawa nyo na? At kung may requested recipe pa nga po pala kayo, huwag kayong mahiyang mag-comment dyan para naman po mabasa ng inyong Mommy Loves at magawa po natin sa atin pong susunod na video. So paano? Hanggang sa muli po nating pagluluto!
Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three. Kay Mami Loves, siguradong happy ka lagi. May kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made Easy as one, two, three kay Mommy Labs. Laging masarap ang gabi. Kung gusto mong matuto't sumubok din, si Mommy Labs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin. May bilao, may food trays panghandaan, pang negosyo recipe, siguradong benta yan. Iba't ibang teknik, ibinabahagi para ang lutuin mo laging special lagi. Pang pamilya, pang barkada, pang regalo hanggang pang fiesta. Si Mommy Labs may recipe na nakahanda para sa'yo talaga. Walang imposible basta't susundan mo lang. Si Mommy Labs laging may bagong alam. Ulam o kakanin, kahit alin, madali na lutuin pag siya ang gagabay sa atin. Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three kay Mommy Labs. Siguradong happy ka lagi, may kakanin, may ulam, may dessert pa. Lahat ng recipe, swak sa masa. Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three kay Mommy Labs. Laging masarap ang gabi. Kung gusto mong matuto't sumubok din, si Mommy Labs ang sagot dyan. Sa Mix and Cook mo malalaman rin. Di mo na kailangang mag-alala, lahat ng hakbang ipapakita niya. Mula sangkap hanggang sa plating, si Mommy Labs, tunay na inspiring. Sa Mix and Cook, cooking made easy as one, two, three kay Mommy Labs. Masarap palagi.